Pito eh. Kung isa lang ka ako, dalawa eh.
<laughs> Tagal pa yan.
Puta, yung tatlo, naki, nakisamang kumusa na.
Round seven. Tako po, mapakatagal na oh.
Pakainin nyo, pagkagano'n, hindi madadali pa.
Matagal na. Round seven! Ang kailangan.
Oh, lagi na kami sa huli ng baboy, tado.
<laughs> Hindi ko tumigil. Nako! Round seven na lang pero mapakahirap na isang makulit na baboy!
Wait lang, wait lang.
Makulit pa naman po! Yan, sige!
Ay, papasukin nyo sa bahay.
Opo, papunta na sa bahay namin.
Kamay tayo sa puti.
Ito na po ang baboy na maliksi.
Napakaliksi po!
Ano niyo, para dito kumaway, kumupin niyo. Kaya nga eh, walang lulusutan. Rapi, dyan ka! Kaya mapili ay rapi. Yan. Ayan, ayan, ayan.
Ano, ano?
Ay, bebe, madulas. Madulas, madulas na eh.
Basta nakakawa ka lang ng tainga, ayos na yan.
Pag nasa baso eh.
Sana ikaladkad ulit yung tenga.
May pagkain pa, Cedric, kunin mo yung pagkain.
Teka lang.
Rapi, kunin mo yung pagkain. Ayun o.
Ako na lang.
Patrick, baka mahulog ka naman.
Vincent, pakiabot na.
Ay, abot nyo nga yung pagkain. Yung pusa, kinain tilapia, oh. Ay, puta. Anong tilapia ba ilaw? Yung pinamili ko. Bakit? Pwede yan. Hugasan.
Round seven na lang! Hindi pa po mahuli!
Round six pala. Ikaw naman. At kaya kung round seven, tapos na yan.
Hindi, magra-round seven pa nga lang eh. Pag nahuli na yung baboy eh.
Round six pa lang yan.
Eh, sige na nga. Di ba po, nakakatawa po ang video na to. <laughs>
Ipopost po namin to sa YouTube.
Pero po, napost na po namin ngayon.
Hindi na pinapansin eh. Pag...
Ikaw naman, ala pa, hindi pa nga eh.
Hindi nga.
Nakakain kayo eh.
Ako po.
Yan, kasi pinagalitan na kayo ng amo nyo.
<laughs>
Kung hindi daw, papatayin na kayo at kakainin na lang daw kayo.
Yung mga iba nagpapahinga pa ano. Yung wizard, kanina nagpahinga na si, ano, si mama. Tapos, nag, tapos nagpahinga naman si, si kuya.
Hee-haw! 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 Shut na po ang round seven!
Round seven finals ng mga persons team. Ang piggy, ang mga piggy bank team ay loser.
Tapos na po!